Araw-araw sipag lang, disiplina at sakripisyo. Yan, mga rekado sa tagumpay, sabi ni Bombay. At pagkatapos, maulan na gabi sa inyong lahat, mga kas. Ako si ULSS, ang inyong lingkod. Naparito ako ngayon sa aming tindahan upang lagyan ng trapal ang aming tent para hindi masyadong mabasa ang aming mga customers dahil nasa tabing kalsada lang ang aming pwesto. Kapag ganito ngang maulan ay talagang hindi kaaya-aya ang sitwasyon. Pero okay lang yan, mga kas. Hayain na. Darating din yung araw na hindi ko na poproblemahin yung mga bagay na to dahil wala na kaming tindahan. Aray ko ah. Syempre charot lang. Alam kong sa paglipas ng panahon ay merong magandang buhay na naghihintay sa amin. Araw-araw sipag lang, disiplina at sakripisyo. Yan, mga rekado sa tagumpay, sabi ni Bombay. At pagkatapos nga naming iset up yung trapal, may mga customers na din na dumating. At niyayabangan nga tayo nitong tropa natin na papakitaan niya daw tayo ng flying rice. One time. Uy, flying rice. O paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bago matapos ang video na to, ako si ULSS.